Mga balitang malaman.
Umarangkada na sa Comelec Tent Cities ang paghahain ng kandidatura ng mga tatakbo sa pagkasenador.
Mga isyung dapat malaman.
Pirmado na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang batas na magpapataw ng buwis sa mga foreign digital service providers kagaya ng Netflix at Spotify.
Ihahatid gabi-gabi ng inyong mga maaasahang tagapagbalita.
Nakatakdang maghain ng kandidatura ang mga labor leader na si Attorney Luke Espiritu at Ka Leody de Guzman na parehong tatakbo bilang senador.
Time out muna ang ilang kilalang personalidad sa kanilang mga proyekto ngayong araw. Mapa-celebrities o vlogger, present sa unang araw ng COC filing sa bansa.
Sa pangunguna ni News Anchor Barbie Muhlach.
Bisitahin ang isang peaceful villa na hindi kalayuan sa Metro Manila. Arat na at pasyalan natin yan sa Balitang A2Z. Maging maalam, makialam.
Zoe Broadcasting Network presents Balitang A2Z, weeknights 10:45 p.m. Mga balitang malaman.
Umarangkada na sa Comelec Tent Cities ang paghahain ng kandidatura ng mga tatakbo sa pagkasenador.
Mga isyung dapat malaman.
Pirmado na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang batas na magpapataw ng buwis sa mga foreign digital service providers kagaya ng Netflix at Spotify.
Ihahatid gabi-gabi ng inyong mga maaasahang tagapagbalita.
Nakatakdang maghain ng kandidatura ang
Magandang hapon. Mariing pinabulaanan ng kaalyado ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang kumakalat sa balita nga Martes ng hapon na nag-withdraw na siya ng kanyang Certificate of Candidacy sa pagkaalkalde sa Davao City. Ito'y para umano bigyang daan ang kanyang pagtakbo sa senatorial race. Tinawag ring isang fake news ni dating Chief Presidential Legal Counsel Salvador Panelo ang pagwi-withdraw daw ng COC ni Duterte. Ayon kay Panelo, hindi babawiin ni Digong ang kanyang mayoralty candidacy. Maaalala nitong Lunes nang nag-file si Digong kasama ang kanyang pamilya para tumakbo sa local elections sa Davao City. Kinumpirma ng Philippine Navy ang panibagong pambubuli ng China sa barko ng Pilipinas sa West Philippine Sea ngayong Martes, October 8. Ay matapos na namang bombahin ng Chinese vessel ng water cannon ang barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources habang nagsasagawa ng resupply mission sa Bajo de Masinloc. Ayon sa Philippine Navy, nasa 190 Chinese vessels na mula September 30 hanggang October 6 ang namamataan sa West Philippine Sea. Sa kabila niya, naninindigan ng Philippine Navy na hindi sila patitinag sa anumang panghaharas ng China at ipagpapatuloy ang pagpapatrol sa West Philippine Sea. Buo rin ang loob ng ahensya na panatilihin ang integridad at presensya ng bansa sa teritoryo.
Abangan ang kumpletong ulat mamayang alas 10:45 ng gabi sa Balitang A2Z at sundan kami sa Facebook, Instagram, X, TikTok at YouTube. Hanapin lang ang Balitang A2Z. Ako po si Kim Salinas.